You're against political dynasty. So pag naupo po kayo sa Senado, that's one of the things you will vote against? Kasi merong bill that's languishing in Senate for...
At siyempre susuportahan natin, hindi tayo mag-against dyan sa anti-political dynasty law.
Susuportahan niyo po. I mean, meaning you're against political dynasty or you're...
Yes, we are against sa political kasi ang bill ata ngayon naka-pending ay uh, against political dynasty.
Matagal na pong pending. Yes. Oh, so, okay, you're supporting the bill.
Uh, o i-define yung political dynasty na sinasabi ng ating konstitusyon na hindi na dapat. Kasi ang nakasabi sa konstitusyon ata is to, to expand opportunity, no? At ipagbabawal yung political dynasty.
Sa ibang issues po, and I will mention a few, you can answer agree or disagree, and it's up to you if you wanna explain.
Yes, Ma'am Gina.
Uh, di- divorce.
Divorce, uh, alam nyo, ang divorce ay palagay ko sa kasalukuyan ay kung titingnan natin yung ating konstitusyon sa Article fifteen, Section three, ay nagsasabi doon na uh, marriage is an inviolable social institution which shall be protected by the state. So kung ating i-highlight yung divorce sa kasalukuyan, eh, yung proteksyon ng Estado sa marriage ay palagay ko ma madidiminish.
So, sir, you are against divorce.
Uh, hindi ako sang-ayon doon.
Death penalty po.
Death penalty, eh, wala namang, sa ating konstitusyon, pinagbabawal na yung death penalty na yan. At sa palagay ko, yun ang pinakamagaan na penalty, hindi mo na-penalize ang tao. Kasi pagkapatay na siya, wala na, nakalimutan na ng lahat. Hindi siya nakapag-soul uh, searching sa loob ng kulungan. No?
More EDCA sites or more U S aid.
EDCA site. So yung mga military alliance natin ay may mga tratado tayo sa ibang bansa. At uh, sa palagay ko ay kung may mga abuso dyan ay dapat i-review ng Senado at ng House. Meron namang uh, oversight power ang Senado. Pero hindi lang dapat sa U S eh. Dapat meron tayong alyansa din sa ibang mga bansa para hindi <laughs> tayo nakatutok doon sa Estados Unidos. At siyempre ang direksyon, dapat may command tayo sa direksyon na yan. Dapat sa sovereign country, uh, but also we are a member of the, of the international community. Kaya pwedeng idiinan din natin na tayo ay malayang bansa. Kaya independent foreign policy ang aking gustong isusulong.
Alright. Panghuling tanong na lang, sir.
Yes, Maricel.
Bakit ka dapat iboto ng sambayanang Pilipino?
Hindi po ako ikahiya ng mga manggagawa sapagkat marunong tayo sa batas. Siyempre, nagtuturo tayo sa mga tatlong College of Law sa Metro Manila. Marunong tayo gumawa ng batas. Kaya palagay ko, makagawa tayo ng mga magandang batas para sa ikabubuti ng mga manggagawa, ikabubuti ng ating bayan.